Grabe yun, bro. Piso, guys. Ah, piso, tapos piso sa'yo. Thank you po.
Anong sunod kaya ang mangyayari? Panoorin lang natin.
Possible trading gamit ang piso. Ngayon, pupunta tayo sa kaibigan ko, si Shem Mariano. Kasi nakita niya nga yung post ko na meron akong na-trade at makakuha ko ng school supplies. Ipamigay natin sa mga bata. At kailangan natin siya puntahan kasi nga may trade daw, may, may trade daw siya sa pisong to. Tara, let's go. Pupunta na ako. Dapat talaga um, nung nakaraan pa, pero nag-ano tayo, nag-adjust tayo kasi wala tayong oras. At nandito na. Nandito na ako sa tapat ng bahay nila. Ah, Shem? Ayan, bro. This is Shem House. Mga tropa. Shem?
Oy, man.
Yun. Dito na si Shem. Shem!
Oy, pare. Ano naman pala ka, bro?
Yes, bro. Okay lang ba, bro? Vlog kita.
Oh, walang problema. Bakit?
Bro, kasi ganito.
Hey, guys!
Hello. May piso ako dito, bro.
Oh.
Tapos yung piso, wait lang bro, may dadaan natin.
Ito.
Um,
Tatay ko nga pala.
ayan, tatay. Um, meron akong piso, bro, dito. Yung pisong to, kailangan kong makipag-trade sa kahit anong bagay. Kasi ang goal ko dito, makakuha ko ng school supplies at papamigay ko sa mga bata. Baka meron ka dyan na kahit hindi siya pera, actually bawal talaga pera.
Mm. Ah, hindi pala.
Dapat ano lang talaga, gamit lang talaga siya. Na pwede kong i-trade sa pisong to.
Okay.
Na ano yung meron ka. Kung, kung wala man, okay lang.
Kahit anong gamit.
Yes, kahit anong gamit, bro.
Ay, wait. School supplies.
Yes, bro. School supplies.
Okay lang kahit school supplies agad.
Yes, bro. Mas okay yun. School supplies.
Wait.
Uy, eto na, bro.
Kasi, kasi kami, madami kasi kami dito eh. Magkakapatid eh. Ako ako eh. Parang hindi na natin ginagamit ito ngayon ba?
Yun, mukhang meron dito, bro. School supplies. Mas okay ito. Tapos ito, trade natin sa kanya. Tapos, maghahanap pa tayo ng pwedeng i-trade dun sa ganun. Sa papel na yun. Okay. Let's go sana. Okay yung trade niya. Um, salamat, Shem. Buti na-chat mo. Na-chat, nag-chat ka na makikipag-trade ka, tutulong sa video na ginagawa ko at sa mga bata na kailangan mapag-aral ng maayos at wala sila pambili ng mga gamit. Thank you, bro. Grabe yun, bro.
Let's go! Bro, ginagawa to. Sayang, nakatambak lang kasi.
Mukhang bago-bago pa to, bro.
Oo nga eh. Hindi, ma, ano, natago naman kasi na maayos na lang. Eh, tawag dito, mga mga college, mga high school, mga senior high school kami, eh, mga yellow pad na ganun eh.
Grabe yun, oh. <laughs> Grabe, ang dami nito, bro.
Sabay ko lang, gagamit na ito.
Like, yes, bro.
Ano, okay na ba yan?
Okay na yun, bro.
Okay na. <laughs> Yeah, okay.
Ah, ito yung piso, pre. Ah, piso, <laughs> piso.
Okay, peace na ako.
Ah, bro, thank you, bro.
Sige, sige. No, no problem, no problem.
Maraming salamat sa tulong mo, bro.
Sa mga ano, subscribe kayo sa kanya, super awesome content, guys.
Ah, Shem. Si Shem.
Thank you. Shem, salamat ah. Tol, thank you bro.
No problem, bro. No problem.
Salamat dito bro.
Sige, bro. Saan mo dadalhin yan?
Malaking tulong na to.
Saan mo dadalhin yan?
Um, dadali bro, uh, ngayon, may, meron pa pupuntahan.
Ah.
Uh, kailangan ko naman makakuha ng ibang um, school supplies.
Oh, kung ititrade mo to,
Ngayon guys, nandito ulit ako sa dalawang kaibigan ko. Si Chantel, tsaka yung classmate niya. Classmate ba? Tama ba? Um, may ano kasi ako, may vlog ako. Okay guys. Sila pala yan. Uh, may vlog ako na meron ako ditong piso, tapos ititrade ko siya sa kahit anong bagay na meron kayo na hindi nyo ginagamit or may sobra kayong bagay ngayon. Kasi kailangan ko kasi ang goal ko, makakuha ko ng school supplies, tapos yung school supplies na yun, papamigay ko sa mga bata. Meron ako ngayon, nagbigay, may nagbigay sa akin, book, ten pieces, uh, na-trade ko siya sa gamit ng piso. Baka kayo, meron kayo na ano yung pwede natin i-trade sa piso.
Ano? Ano pa ba? Ano? Ano? Saan ba pwedeng ibigay yun?
Kahit, kahit ano, kahit anong bagay na meron kayong sobra.
Kailan ba pwedeng ibigay?
Kahit, kahit kailan, pwede naman. Chat mo ako, chat niya ako, gano'n.
Sige, dyan lang naman tayo.
Okay.
Kikita din naman tayo eh.
Um, ito na yung, tag, tag-piso sila, tag-piso sila. Um, sa, sana makakatulong kayo lalo. Thank you, thank you guys. Ito yung piso guys. Uh, piso, tapos piso sa'yo. Thank you po, salamat. Hintayin ko yung Chantel. Salamat. Shoutout sa kanilang dalawa. Good luck sa school. Bye-bye. Okay, successful. Meron tayong mamaya. Mamaya, pupuntahan ko siya mamaya doon. Salamat, Chantel. Shoutout sa'yo. At, siyempre, kakain muna ako. Gutom na ako, boys.
At nandito na yung solid part ng video.
Okay lang ba na ano? Trade ko to sa kung anong meron? Okay lang ba? Kung ano yung may sobra ka dyan, sabihin natin meron ka dyan pencil or something na ano, na sobra mo.
Gleb.
Tapos ito ngayon, bibigay ko sa'yo. Kasi ang gagawin ko sa'yo, ganito yung goal ko bro. Meron akong goal na dapat makabuo ako ng what, uh, school supplies, tapos bibigay ko sa mga bata yun. Itutulong ko lang. Baka meron ka dyan, meron akong piso dito, tatrade ko sa'yo. Baka meron ka na pwede i-trade sa akin. Okay lang. Okay lang naman ba? Pwede ba tayo dyan? Ay, pwede yan bro. Okay yan. Wait lang bro.
May pamibigay ata siya. Wait lang, meron ako dito. Yun, ballpen, oh. Ito, ballpen. Ballpen. Oh. Bro, ito yung piso mo, bro. Salamat, bro. Thank you, thank you, man. Salamat. Thank you. Ito, meron pa dito, bro. Meron pa dito. Dalawa to eh. Uy, dalawa yun, bro. Dalawa. Mga limang piso pa ata ito. Uy, dalawa. Dalawa. Ito sa'yo. Uy, meron pa dito. Grabe yun. Dalawa sa akin, din. Isipin nyo. Ito, ito kailangan ko lang i-trade ko. Kailangan ko makabuo kasi ng school supplies bibigay ko sa mga bata. Ito, dalawa daw. Ah, bro, sabihin mo yung pangalan mo din. Mark Lawrence Arenas. Ano, ano? Mark Lawrence Arenas.
Wait lang.
Oh, shoutout. Shoutout kay Mark. Tapos, ay, wait lang.
Back up mo muna.
Ikaw lang. Ay, sorry. Ito, dalawa, bro. Dalawa yung binigay niya ni Mark. Shoutout sa'yo, bro. Thank you. Sana makatulong to. So, five pesos dahil dalawa to. Thank you, thank you, man. Thank you sa tulong. Kaya mo, makakaabot sa mga bata. Oh, nakatatlo agad tayong ballpen, isipin nyo. Dalawa to. Galing, galing kay Mark. Oh, you what's up, what's up, man? Ako napasikat! Naisip, naisip ko dito, dito ako magte-trade eh. Baka meron dito mga tulong. Yan, ikaw bro. Yun, meron din sa ito, pre. Pakita mo siya. Wait lang. Ano pangalan mo, bro?
Uh, Oasis Conrad F.
Wait, pero ano, ano pangalan mo? Ano pwede tawag sa'yo? Conrad. Conrad. Shoutout kay Conrad, man. Thank you, man. Oh, kahit isa lang to, ito five pesos. Salamat, bro, ah. Thank you, thank you.
No, may, may, may kapalit. May kapalit.
Yo, let's go. Ang dami na, oh. So, yun guys, um, yung day one natin, okay na. Nakakompleto tayo ng mga book pads, tapos ballpen, tsaka apat na ballpen ata yun. Kailangan lang natin mabuo yun ng ilang days siguro, tapos bago natin pamigay. Um, yun lang. Kita-kits bukas, pang day two. Watch nyo to. Subscribe nyo rin kayo. Ingat. Peace out. Bye-bye.